Yan guys, may labuyo na oh. Ayun guys. Yan, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Nandito po tayo sa isang gubat. So, ngayong araw po ay ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng 5 uri ng trap para sa labuyo or 5 klase or style ng trap ng labuyo o wild chicken. Yan guys, so ituturo ko sa inyo kung paano tayo gagawa ng 5 uri ng trap para sa labuyo. Ang trap na ito guys ay pwede rin sa mga iba't ibang uri ng ibon or bayawak. Pag napadaan sila dito, pwede rin mahuli. Pero ang target dito, labuyo talaga. Yan. So ipapakita ko sa inyo kung paano tayo gumawa ng 5 uri ng trap para sa labuyo or silo para sa labuyo. Yan, so gamit natin ito, lubid. 5 rin po yung tali natin gagamitin dahil 5 silo yung ating gagawin. Yan guys, una, bago ko simulan yung paggagawa ng silo or trap para sa labuyo, tuturo ko muna sa inyo kung paano natin gagamitin itong lubid na to. Medyo malaki yung ginamit kong lubid para mas makita sa video. Yan, so abang-abang lang po sa ating pag-start. Ito ang first step na ituturo ko sa inyo. Yan, ito po yung ating gagamiting lubid, coralon para mas matibay. Tapos, ito guys, lagyan lang natin ng buhol sa dulo. Ito, buhol. Then, para magkaroon tayo, magawa natin ang silo, yan, iikot lang natin pa ganito. Ito. Then, ipapasok natin sa loob. Yan, ganito. Yan, nagkameron na silo. Then, ito naman, ibabalik natin pakabila. Yan. Ipapasok natin sa silo yung buhol. Yan, ganito. Yan. Then, hahatakin natin itong isa. Yan. Para magkaroon siya ng ganito. Gumawa tayo ng ganun. Then, kapag may ganito na, itong kabilang dulo, yan, ipapasok natin dito. Yun. Then, hahatakin lang natin yan. Yan, oh. Yan, okay na, may silo na.
Yan, ito na po. May mga silo na sila. Yan. So, magagawa na tayo ng trap. Yan. So, tuturo ko na sa inyo ito yung first step paglagay nito. Yan. So, gagawin naman natin yung trap. Yan guys, dito tayo maglalagay ng trap sa lugar na yan. Dahil kanina pagdating pa lang natin, nandito yung labuyo pero lumampayog na agad, lumipad na. So sobrang ilap. Yan. Pero hindi tayo maghuhuli sa ngayon. Ituturo ko lang sa inyo yung paggagawa natin ng limang style ng trap. Yan. So, yan, mag-start na tayo. Yan, ito po yung gagawin natin unang trap. Yan, meron tayong bawid, siyempre. Yan ito. Cut muna. Dapat ganito lang kalaki yung silo. Yan guys, ganito lang kalaki yung silo. Ganito. Tapos, lalagyan natin ng ito. Yan. Then, itatali natin dito. Yan, okay na. Yan, nakatali na. Yan. Isusukat lang natin kung saan tatama yung ating silo. Yan. Yan. Ito, matutukan mo yung silo. Yan, ganun lang. Cut mo na.
Saka tayo doon. Okay na.
Sige.
Ito naman po yung ikalawang trap natin. Ikalawang style, number 2. Lapit tutukan. Pakita mo ako. Ikaw na. Pasapit. Ano naman. Yung trap number 3. Ito na yung ating ikatlong style ng trap para sa labuyo. Ito na. Tama na. Ito ko mo kayo. Yun na, yung pagsilo na.
Diyan, alagi. Alagi.
Okay. Ito na guys, yung gagawin natin ay yung panglima nating trap or ikalimang style ng trap sa labuyo. Ito guys yung pinaka paborito kong trap. Pwede rin kahit sa bayawak or paghuhuli ng kahit anumang uri ng hayop sa gubat. Ito yung the best kong ginagawa. Ito yung pinaka gusto ko. Yan, so ibebend lang ninyo yung ito, tapos itutusok. Ito yung pinaka-epektibong trap talaga na ginagawa ko na mas maganda. Yan. Tutusukan natin dito ito, pabanggaan ng silo para hindi siya bumuka yung silo. Then, ito naman yung palakdangan kung tawagin, para siya humakbang dyan sa sahig. Yan, ganito lang. Tapos lalagyan din natin sa kabila.
Yan guys, okay na. Yan. So, ganito yan guys. Pag lumakdang ito dito, nagsimula dito yung sa lugar dito yung labuyo o kaya dito sa kabilang side, paparito. Yan, ganyan yan. Paghakbang ng kanyang paa papunta dito, tatapak siya sa sahig. Then, babagsak, bababa yung ating sahig. Yan. Yan, huli na. Ito muna. Tapos dadaan. Yan, ulitin natin. Ganito lang. Oops, bibitawan natin yung kahoy. Yan, oh. Yan guys, so nagawa na natin yung limang trap ito. Yan. So ipapakita natin isa-isa. Yan, dadaan na tayo dito. Ito yung limang style natin ng trap. Ulitin natin pala. Yan. Ipapakita ko ulit sa inyo kung paano. Yan. Ito yung trap number 1 natin. Ang tawag dito namin ay payapak. Pag tumapak siya dito, boom! Huli. Yan. Yan yung unang trap natin. Payapak ang tawag namin dyan. Ito naman yung ikalawa natin trap. Ikalawang trap. Ito naman po yung ikalawa nating style ng wild chicken trap. So, ang pagkakaiba lang nito, halos magkasim lang ito at saka yung number 1. Ang problema, nakatukod lang siya. Yun, nakatukod din doon siya sa kabilang side na yun. Kaya pag niyapakan pa rin siya, yan, huli. Ito, silo siya. Ito naman yung ikatlo natin trap. And then, parang same lang to. May sahig naman siya, mas marami ang yapakan niya. Then, pag lumakdang siya dito, galing dito, yan, babagsak siya pa ganyan. Tatama sa sahig. Yan. Silo. Yan. Yan ang ikatlo nating trap sa labuyo. Ito naman yung ikaapat na style. Yan. So, ito naman po yung pang-apat. Then, pag lumakdang pa rin siya dito, dumaan, may mga harang siya. Boom! Tatapak sa sahig. Yun. Dala. Huli. Yan.
At ito naman yung pang lima nating trap. Ito na yung pang lima. Yan, ito na yung pang lima natin. Ito yung the best na trap para sa wild chicken. Pinaka-effective sa lahat. Pang lima. Yan, so may palakdangan pa rin siya. Pag humakbang ang ating wild chicken, boom, huli. Yun. Yan guys, okay na. Naipakita ko na sa inyo yung limang uri ng or limang klase ng trap. So, ito naman yung tip ko sa inyo. Pag naglagay kayo nitong trap na to, kailangan pag ginawa niyo ngayon, kagaya nito, ginawa ko ito ngayong araw, kailangan bumalik kayo ng after 1 week. Kasi walang magpupunta dito mga wild chicken or labuyo kapag ganito, dahil may mga anos tayo siya, mga yugpi. Kailangan magsag-uli yung ating mga tinanggal na dahon. Pag nakalipas ang isang linggo, babalik natin ito. Then, pag nakalipas ang isang linggo, babalikan natin ito. Saka lang natin siya ikakana. Yan. Yun yung tip ng paghuli ng labuyo. Kaya yung iba nagtataka, bakit ginawa ko naman yung tinurong tutorial na yon o yung trap or style. Pumili kayo ng isang style dito. Lahat ito naman ay panghuli ng labuyo. Pwede rin sa mga ibon, bayawak, pero hindi natin kailangan yun ang hulihin kasi bawal yun. Yung labuyo, marami dito sa lugar namin kaya okay lang. Kaya tituro ko ito sa inyo. Bakit daw hindi nahuhuli? May nagtatanong. Nababasa ko sa ibang comment, sa ibang gumagawa ng trap na ganito. Bakit daw hindi nahuhuli? Kasi, naglagay sila 3 araw. 3 araw na daw silang nagpapandaw, wala pa rin. Umabot ng isang linggo, wala pa rin daw huli. Paano pupunta ang labuyo? Kasi, eto, amoy pa nila yung ating mga galaw dito sa paggawa ng trap. Kasi yung mga kahoy natin ginamit, mga sariwa pa. Kailangan natin hayaan muna siya dyan para bago natin ikana. Kaya ang tip ko sa inyo, isang linggo bago ninyo ikana ito para makahuli ng labuyo. Pag nakalipas ang isang linggo at naikana na ninyo, siguro bibilang lang kayo ng 1 day, 2 days, 3 days, sigurado may huli na yung trap ninyo. Basta't may lumapit na labuyo, sigurado timbog sa inyong sa trap na ito. Yan, so maraming maraming salamat po at ito lamang po yung ating kaunting kaalaman sa 5 uri ng silo para sa labuyo. Yan. So maraming maraming salamat po at kung may kayo may mga katanungan pa, mag-comment lang po kayo sa ating comment section at pwede nating mas pagandahin yung mga napili ninyong trap kung paano gawin. Yan, hindi ko pinakita na may huli kasi Tinuro ko lang sa inyo. Dahil ito'y 1 week pa bago natin balikan. Yan. So maraming maraming salamat at sa mga bago lamang po, pakisubscribe po ng ating YouTube channel, Arnolfo Rocha Vlog. At maraming maraming salamat po at God bless po sa inyong lahat.